Oo, nandun pa rin tayo sa investigation.
Okey.
Ah, kung titingnan natin sa Pilipinas, parang yan kabahagi nung P I ang tawag sa atin, Preliminary Investigation, ah, na nasa piskal.
Mhm.
So technically ngayon, piskal ang sumisilip kung, ah, sino ba ang dapat kasuhan.
Mhm. Mhm.
Kaya klaro na na may kaso. Ang tanong na lang, sino ang kakasuhan?
Hmm.
Of course, marami pang pasikot-sikot yan. Kaya magandang ma-, matalakay yan dun sa briefer.
Mhm.
Medyo iba ang sistema sa I C C. Pero makaka-relate naman tayo kahit paano.
O
Meron lang medyo partikularidad tungkol sa, pasukin ko na yung warrant of arrest.
Mhm.
Yung warrant of arrest or in the alternative summons ay pwede talagang i-issue sa punto ng kahit bago pa itong pagtatapos ng investigation.
Mhm.
Kasi sa investigation, ang tanong, sino bang may kasalanan?
Ah. Mhm.
Eh, minsan, ah, para mag-umusad yung investigation, yung pag-aalam, sino bang may kasalanan, kailangan mo nang may kausapin na mukhang ito suspect. Ah, actually, ang qualification, ang warrant of arrest can be issued against a person who is, ah, who committed act, ah, who committed acts or crimes against humanity in a particular situation.
Mhm. Mhm.
So, kumbaga, ano na, kumbaga medyo hindi naman sa guilty, no? Pero ito na yung kakasuhan.
Yes.
Iuuna yan kahit hindi pa tapos yung buong-buo yung investigasyon kasi baka makatakas.
Yeah.
At saka, yung isa pang punto ng I C C, baka ulit-ulit niyang gagawin.
I see.
Correct, correct. So, preventive,
Kaya,
Oo.
preventive, yeah.
mm, at sabi nga nila ng I C C doon nung nag-issue sila ng warrant of arrest kay President Putin, presidente ng Russia, eh, kumbaga, parang pag-amin na hindi namin mahuhuli to, i-announce na lang namin.
Oo.
Correct, correct, correct.
Mm.
Sabihin namin na sa buong mundo, oh, may warrant ito.
Mhm.
Yung unang inuna na kasi parang mukhang ito yung kakapit na, ah, charges, kay President Putin, ang krimen niya ay transferring or relocation of children.
Mhm.
So yung mga orphans daw sa mga orphanages, bahay ampunan dito sa Ukraine, nililipat ng Russia.
Mhm.
Nire-relocate.
Mhm.
Sabi sa international law, hindi pwede yon.
Mhm.
Kaya ang unang inisyuhan ng warrant of arrest, si Putin tsaka si Maria Belova, yung in charge ng parang children's, um, office ng, ng Russia.
Yeah. Hmm.
Kaya may ganong posibilidad na ang warrant of arrest ay iuna dun sa mukhang pinaka-responsable at dun sa may kakayanang magpatuloy pa ng mga krimen.
Mhm.